mga jutang jinamis nyo, ibalik nyo ang aming presidente, Rodrigo Roa Duterte. So si Browner, todo takot sa taong bayan na magkakagera at magkakagera. Pero linilihis din po nilang issue dahil akala nila pag tinakot nila ang tao sa gera, makakalimutan na si FPIRD. Hindi. So, Browner, itigil na yung paglilihis ng issue. Attorney Harry Roque, Naglabas ng pahayag kaugnay sa sinabi ni Armed Forces of the Philippines Chief Bronner, na kailangan nating maghanda sakaling mangyari ang Taiwan invasion. Ayon kay Browner, Let me give you this challenge, this further challenge. Do not be content with uh, securing just the northern hemisphere up to Mavulis Island. So extend na natin yung uh, sphere of operations natin. Because if something happens to Taiwan, Inevitably, we will be involved. There are 250,000 OFWs working in Taiwan and we will have to rescue them. Ayon pa kay Attorney Roque, kailangan nang ipigil ang pananakot sa Pilipino na magkakajera at huwag ilihis ang tunay na issue kaugnay sa dating Pangulong Duterte na nakakulong ngayon sa detention cell ng International Criminal Court. Panoorin natin ang buong pahayag ni Attorney Roque. Magandang araw sa inyong lahat ha! Araw na naman ng Webes, kaya naririto ang inyong Spokes Hour. At nandito po ako ngayon sa Terhar. Bakit? Dahil mahal po ang hotel at Airbnb sa Dahig. Kaya ang ginawa, pumunta ng probinsya. Pumunta ng probinsya dahil mas mura ang Airbnb at napakaganda naman po ng tanawin. Kaya po ang ginagamit ko ngayon as background, ay yung background ng aking munting tinitiran, ano lang po siya ha, maliit siya. Para siyang kubo, pero Dutch kubo na napakaganda sa loob, no? So po pwede naman po talagang pagandahin pala natin yung mga maliliit nating bahay, no? Sa so, gaya ng nangyari ito. Siguro bago tayo magtapos, e eh, ng tour. Gusto niyo ba yan? Yung aking munting bahay sa Terhat. Pag-usapan po natin ngayon, abay, halatang halata po nila nalinilihis nila atensyon ng taong bayan, yung galit ng taong bayan, doon sa pagpapaaresto kay PRRD. Anong sinabi ni Browner? Maghanda na raw tayo dahil pag nagkagulo sa Taiwan, sigurado meron po tayong involvement. Eh, kailan pa tayo naging protector ng Taiwan? Aber, anong mapakailam natin sa Taiwan? Eh, Taiwan naman talaga, eh, kabahagi ng China sa mulat mula, panahon pa ng tatay ni Marcos Jr. si Marcos Sr. e eh kinilala natin ng One China Policy, iisa lang ang China. So kung lulusubi ng China ang Taiwan, wala tayong pakialam. Gaya ng ginamitan natin ng dahas ang ISIS maute nung sila lumusob sa Marawi. Ganun lang po yun. Talagang meron talaga tayong um, hindi lang katungkulan kung hindi talagang responsibilidad na protektahan ang integridad ng ating bansa. Ganyan din po ang uh, sitwasyon sa China no kung sila talaga ay magdedeclare magdedeklara ng kanilang independensya siyempre may karapatan ang China na protektahan ang kanyang political integrity pati po Amerika, one China policy puyan po kaya hindi ko maintindihan kung bakit nakikisawsaw sila no nakikisawsaw sila dahil nga sa strategic importance ng Taiwan unang-una diyan galing ang mga kinakailangan nilang semiconductors para sa kanilang mga missiles no pangalawa stepping stone din papunta ng China. At siyempre, ang gagamitin nilang base kung magkakagulo ang Pilipinas, yung mga base militar natin sa Isabela at Cagayan na malapit lang sa Taiwan. So anong mangyayari kapag pumutok ang putukan dyan? Well, ta-targeting tayo ng China. Po, pwede ba naman yun? Nasa atin ang gagaling ang sundalo at sandata at mga misel, lalo na luna, yung mid-range mid missiles, no? na Typhoon missiles na nagkamuntik ng maging mitya ng Third World War. Opo, yung same missile na kamuntik na maging mitya ng Third World War, naririto po ngayon sa Pilipinas. Dati-rate, kabahagi lang daw ng balikatan. Ngayon, permanente na at wala silang plano na alisin. So si Browner, todo takot sa taong bayan na magkakagera at magkakagera, ma mahahatak tayo sa gera. Totoo po yan dahil sa desisyon ni Marcos Jr. nga na, na, na ibigay gamitin ng mga Amerikano ang ating mga base militar. Sa international law po kasi, merong sinasabi na ang isang bansa that allows its territory to be used in a, um, in a manner that is injurious to another, e eh magkakaroon ng responsibilidad sa international law. Kaya po, walang kaduda-duda pag nagputukan dahil dyan sa Taiwan, puputukan din ng Luzon at hindi lang po mga OFW natin sa Taiwan ang ma Kaya nga po dapat talaga bumalik tayo sa pulisya ni Tatay Digong na independenteng ng foreign policy. Lahat kaibigan, walang kalaban, dapat yan. Paalisin natin ang Typhoon Missile at pangalawa, bawasan natin yung mga EDCA sites na yan. Dahil ano naman ang silbi ng EDCA sa Cagayan at sa um, uh, Isabela, no? Eh, ang lay layo niya doon sa pinag-aagawang isla sa Palawan. Ang tinatawag po natin na Benham Rice, ay hindi po yan disputed. Hindi po yan inaangkin ever ng China. Ang talagang problema natin sa West Philippine Sea. So ang aking solusyon nga dyan, sige kung gusto nyo mag edca ka, mag edca ka kayo doon sa Kalayaan Island. Miski gamitin nyo pa yung buong isla. Doon kayo maglagay ng kono ng missiles na gusto nyo para sigurado naman na magagamit yan doon sa pagtataguyod ng interes ng Pilipinas na protektahan ang ating teritoryo dyan sa West Philippine Sea. Pero hindi linagay nila yung typhoon missile nila at linagay nila ang kanilang EDCA sites doon sa malapit sa Taiwan. Para kung magkaputukan ka dyan, miski wala naman tayong pakialam dyan sa Taiwan issue, pati tayo makakaladkad. So tama po si Browner, kapag nagputukan sa Taiwan, damay tayo dahil sa kanila. Dahil pinayagan nila ang presensya ng Amerikano dito sa Pilipinas na siguradong tatargeting ng China. Pero linilihis din po nilang issue dahil akala nila pag tinakot nila ang tao sa gera, makakalimutan na si FPIRD. Hindi po lalo namin naaalala si FPIRD dahil nung panahon ni FPIRD, wala po tayong kalaban. Hindi po naging ganitong kainit ang relasyon ng Pilipinas at China. Kaya po nung panahon na yon, ang daming kapital na nanggaling sa China, ang daming mga turista na nanggaling sa China. E ngayon, nawala na yung ating posisyon as number one supplier ng saging man lang sa China eh pinakamalaking merkado yan para sa saging dahil mahigit isang bilyong mga Chino ang kakain ng saging ng Pilipinas. Ngayon, naunahan na tayo ng Vietnam. Kasi bakit naman uh, tatangkalikin ng mga Chino ating mga produkto, eh kinukonsidera na tayong mga kalaban. At kinukonsidera natin silang mga kalaban. Kaya nga, di ba, nag-issue na ng travel advisory ang mga Chino kasi nga, tinatarget ang mga Chino rito na pinasisinungalingan nung babae sa Malacanang, pero alam naman natin na pati yung mga estudyante sa kagayan, eh tinatawag na ahente. Espia daw ng China. In fact, nagsabi pa ang ating Secretary of National Defense na may batas ang China na lahat ng Chino ay espia daw. Ano ba naman yan? Masyado namang sinophobia yan. OA na kayo. Paano tayo makikinabang sa bagong yaman ng China kung ikukonsideran nila na natin silang mga kaaway? So, Browner, itigil na yung paglilihis ng issue, ang issue pa rin, bakit nyo ibinigay ang ating FPRRD sa ICC bago pa man hingin ng ICC ang kooperasyon natin para maaresto si FPRRD? At bakit nyo diniretso sa dahig at hindi sumunod sa Rome Statute na dapat hinarap muna sa RTC para sa deportation proceedings or extradition proceedings pala. Hindi deportation, kundi extradition proceedings. Huwag ilihis ang issue. Hindi mawawala ang galit. Mga jutang ginamis nyo, ibalik nyo ang aming Presidente Rodrigo Roa Duterte. Maiba naman tayo. Abay, ang Hungary, isang miyembro ng European Union, isang European country, ay nag-anunsyo na, bibitiw na sila sa ICC. Alam nyo po, significant ito dahil ang ICC, ang nagbuo talaga niyan ay eh, mga Europeans. Yan po yung European Court dahil ang Amerika hindi naman kasapi dyan. No? At uh, dahil ang mga bansang Afrika ay dating mga colonies ng uh, mga European countries, kaya naging miyembro ang African states. Nasabi ko na sa inyo dati, nung ako'y nangampanya sa ILC, talagang nagkakaroon na ng nabubuong desisyon ang African Union na bumitiw na sa ICC kasi ang pinupuruhan nila, puro mga Aprikano. Kaya naman, talaga naman kinailangan nilang kunin si Presidente Digong para masabi sa mga Aprikano, o kita mo, hindi lang itim ang pati mga kayumanggi dahil si Duterte nakakulong ngayon sa dahig. Pero ang dahilan kung bakit umalis ang Hungary, kapareho rin ng dahilan kung bakit ang Amerika, ang China at ay Russia ay hindi kasapi. Kasi nga, bagamat ang intensyon ay ang ICC ay parang court of last resort para doon, doon sa mga sitwasyon na maraming karumal dumang na krimen na walang gumaga ng hukuman o walang gobyerno para magbigay katarungan, ang ICC nagpupumilit. Miskin gumagana yung mga gaya ng hukuman ng Pilipinas, ayan, pinilit na kunin si Duterte. Bakit nga sila sabihin na hindi kayang litisin ng hukumang ng Pilipinas ang 43 murders? Samantalang ang maganda ng massacre case na isa ko sa private prosecutor, eh na, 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 nasentensyahan ang 57 counts of murder. ba? Diba? So malinaw po yan. Masyado ng feel na feel ng ICC ang kanyang jurisdiction, ang tawag dito, overreach. Maski hindi dapat maghimasok dahil meron namang lokal na mga Um, na mga hukuma na po pwede maglitis ng kaso, pinipilit niya ang sarili niya. Bakit? E paano kasi ma-justify ang mga sweldo ng empleyado ng hukuman niya kasama ng mga maestrado at mga prosecutor kung wala silang kaso. In fact, isa yan sa pula ko ngayon sa ICC. Palibasa, wala na aktibong kaso. nag-aantay na ng desisyon yung isang kaso at wala na silang masimulang kaso dahil wala naman silang mahuling mga respondents. Hayan, para ma-justify yung kanilang napakalaking budget, linilitis sila si Duterte miski wala namang jurisdiction na. Tama ba yon? Hindi! Ang aking prediction, dahil isang European country bumitiw na ang susunod na bibitiw kabubuan ng African Union. At pagkatapos niyan, isa-isa ng mga European countries ang bibitiw. Hanggang ang maiiwan na lang ay yung mga European colonial powers. Nalaos na yon. Yung Espanya, ma-overtake na natin no? pagdating sa progreso. No? Excuse me, no? Kaya lang naman sila naantala ang ating ang uh, development dahil yung kanilang pamamaraan ng pamalakad nung sila ay uh, colonial master natin, hindi nila dinevelop yung kalakalan. Ang kalakalan natin, limitado sa galleon trade. Hindi sila nagtamin ng mga cash crops. Alam nyo ba kung sino nagtanim ng mga cash crops? Mga Inglaterra pa, mga English pa. Nung sa konting panahon na naging koloni nila ang Pilipinas. Kaya yung mga haciendas ng katubuhan sa Iloilo, -ilo, Negros, mga Ingles pong nagsimula niyan. Ang mga Espanyol, buhay tamad. Kaya tuloy, ang namanan natin, siesta, manyana. <laughs> Galing po Espanya yan. Kaya ngayon talaga, parang third world country na Espanya. Mas masigla pang ekonomiya natin talaga, bagamat nandyan ang mga bangag ng na mga namumuno. Kaya anong mensahe? Goodbye, ICC! Ang malupit dyan, kinulungpan nila si Presidente Duterte samantalang alam nila na ang isang paanang hukuman ay eh, nandoon na sa libingan. At habang nagpupumilit kayo na litisin ang gaya ni uh, dating Presidente Rodrigo Ruo Duterte na wala naman talaga kayong jurisdiction lalo niyong binabaon ang korte sa libingan. Ako, ayaw ko yan. Dahil ako talaga naniniwala pa rin. Yung mga sitwasyon na karumaldumal na krimen, dapat may mapupuntahan ng biktima. Pero habang bukas ang mga lokal na hukuman, hindi dapat naghihimasok ang ICC. No, tignan natin ang mga comments. Ang daming mga comments. Teka, susubukan ko po lahat basahin yan. Ha? Paano ba natin itataas itong mga comments? No? Uh, para naman yung mga mas maagang comments ay mabasa natin. Dahil ngayon po, live tayo, titignan ko po kung paano ko mababasa yung mga komento. Well, uh, ano kasi no paano kaya paano natin mababasa itong mga komento doon sa simula tignan natin ha? para hindi naman unfair doon sa mga nauna odo ang dami mga komento maraming salamat at ang dami pong nanonood ng live halos 10,000 pong nanonood ng live ang akin is bu kay Browner warmongering dahil linilihis ang issue tungkol kay FPIRD yan pa rin pong issue at goodbye ICC okay si C.G. Hon, I like your... At oh, ako, ang bilis naman yan. I like your nature background. Attorney Harry Reoke. Si Junjun, idol attorney. Si Hani, um, teka, si ano yan? Ako, nawala na. Pobring Maligayan Vlog. Bangag kasi ang namumuno. Minda Gonzaga, hi po. Tama po, laban lang talaga. Angelica Bohol Gaviola, Duterte pa Elizabeth Guerrero Pimentel, thank you for your time. Kokal Minyosa, Tore, um, ano yan? Oh, hindi ko maintindihan yun. Dudes Kasanyera, I like your nature background. Tapos, isyong Daisy, duda ko, attorney, nasa likod din si Lisa Marcos dito. May pattern na kasi. Okay, tingin ko naman, totoo yan. Si Honey Chu, kawawa naman si Tatay Digo, ang Pilipino pa rin siya, nagsibisya sa bayan. Tapos, si uh, Danger Bus Demigod, hukuman na, na why pulos? Tamara Wendville Fox, may pag-asa pa ba makuuwi si Tatay? Siyempre po, may pag-asa. At uh, ako naman po, eh, whether or not I'm counsel, eh, hindi ako mag, uh, mananahimik hanggang uh, hindi magawa yung dapat magawa para siya mapalaya. Pabalito Oronzo, hello Spokes, Tamara Vodeville Fox, may pag -ayun nga po. Tapos, uh, Sandra 44, good evening po. John Spea, nag uh, tapang tapangan si Al Browner, Angelica Royal Gaviola, Bawal Bangag, Annalyn, watching from New Jersey, Marise Barrios, Spokes, always following your update, Hip Hop TV, hi attorney, um, Yen Yen Ralien, Agnes uh, Habibol, paano naman Harry Roque, daming tanga ngayon sa Pilipinas, minsan uh, minasan konnichiwa, ay vangag! Nelia Estudyante, matalino talaga si Attorney Roque, thank you po. Ian Preglo, vote to Terte to 10 bundok, go Bato, to? Bonus, 3 PDP. At saka, gabay party list. sa Huwag niyong kakalimutan, gabay party list. Yan po, magpapatupad ng tama ng universal healthcare, libreng gamot at libreng paggamot, magpapatupad ng libreng irigasyon, hindi lang doon sa 50% na meron ng irigasyon, kundi lahat ng ating kabukiran, at magpapatupad ng tamang libreng wifi at magsisimula, mag, mag magtataguyod ng freedom of information at saka ng whistleblower app para lahat ng mga kurakot makulong na. Randolph Diaz, tine-friend siya. Kailan po mamatay si Marcos Jr.? Ikaw talaga. Only God knows, Randolph. Choo Choo Train, managod si Martin Romualdez at BBM. Anti-corruption. Kulong si General Torres Diwata. Gerald Ibe, makaiba. Si Pinoy, si Bangag, si Bangag Addict, si Pinoy. Monguloid. <laughs> Pinoy ako, watching from Hong Kong. Maria Fema Duterte, hello! Ma'am, hello! Nandito po ako. Hindi ko iiwan ang iyong kamag-anak. Um, tapos, meron po isa, Pera-pera lang ICC, Grace Young, watching from Cleveland, RH10, Hazel Garcia, Paki. Ay, nawala na si Hazel Garcia. Ay, nawala na. Anyway, Bobby Ujungan, dapat ang cabinet, member of cabinet, um, Jazz Mikiat, ano po ang chance na makalabas ng detention cell si Tatay Digo? Mataas po ang chance. Dahil ako po naniniwala yung lack of jurisdiction, rationate temporal. Ibig sabihin, yung nagsimula sa ng preliminary investigation sa pangalawang taon matapos tayo mag -BTO. Yan po ang pinakamalas na argumento. Wala ng ebidensya, legal issue po yan. Dismiss na kaagad. Okay? Maraming salamat po sa inyong mga komento. Ang dami po. Kaya hindi ko mababasa lahat. Ganun pala. Maraming maraming salamat po ha. Pero itigil ang warmongering. Hindi kami magpapalihis ng issue. Take, bring him home. Bring him home. Bring him home. And goodbye, ICC. Congratulations Hungary. Maraming salamat po sa inyong patuloy na pagtangkilik.